Dami. O, ano bagang halaman ito, mga langga? Daming bunga. Dami. Ganda. <laughs> Yan pa, oh. Nakakain ba yan? <laughs> Daming bunga, oh. Shock. Plenty of bunga. Dami. <laughs> Yan, guys. Ayan, Ate Langging, ano ba ito? Oh, bumunga na siya. Ate Langging, may bunga na siya. Ayan, oh. Oh. Ito ng bunga niya, Ate Langging. Oh. <laughs> Ate Langging, oh, ang dami, oh. Ate Langging, eto pa, oh. <laughs> Oh, ayan. Oh, ang daming bunga, oh. Ganda. Kakatuwa naman. Ate Langging, ano to? Nabunga na siya, hinog na. Gamot ba to or ano, <laughs> whatever. Ayan, doon na to, kaya doon na to. <laughs> Ang ganda ay. Ate Langging. Ano ito, Ate Langging? Galing ito ko lang kay Ate Langging. <laughs> Hindi ko alam kung ano yan. Ang ganda.